Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Bago pa makakilos ang mga aswang, agad nang nagpaulan ng mga pagpana itong si Buhawi. Agad na tinamaan niya ang dalawa sa mga ito sa kanilang mga ulo. Agad na lumalagabog ang katawan ng mga ito nang matumba doon sa bubong at pagkatapos nahulog ng tuluyan ang mga ito sa lupa. Muling nagpakawala ng mga pagpana itong si Buhawi, ngunit nakatalon na ang mga aswang doon sa lupa. Ngunit nakasunod pa rin itong si Buhawi sa mga ito. Mabilis na din na tumalon ito sa lupa at walang balak na ngayon itong si Buhawi na mayroong ititirang buhay pa sa mga aswang na ito. Habang sina Manong Udo, kasalukuyang inaatake na din nila ang mga aswang na naroroon sa gilid ng mga sagingan. Mabibilis man ang mga ginagawang pagtakbo ng mga aswang, agad pa rin na naabutan ang mga ito ni Buhawi ng mga pagbira gamit ang kanyang armas na pana. Agad na tumimbuwang ang dalawang aswang nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo. Habang ang ilan pa sa mga aswang sinubukan na ng mga ito na tumalon papunta doon sa mga sagingan. Ngunit malahalimaw na sa bangis itong si Buhawi na sinundan pa rin ang mga ito at patuloy na pinagbibira. Habang tatlo na din ang pinagtataga nila ni Manong Udo doon sa kabilang bahagi ng sagingan. Rinig na rinig na ng mga ito ang mga pag-angil ng mga aswang na parang sobrang nasasaktan. Kahit na nakabulagta na ang mga aswang doon sa lupa, patuloy pa rin na pinagtataga ang mga ito ng grupo nila ni Manong Udo. Habang itong si Buhawi doon sa kaloob-looban ng sagingan, tuluyan na niyang napatay pa ang tatlo sa mga aswang. Kapwa may tama ng palaso ang kanilang mga liig.
Mayroon pang dalawang natitirang mga aswang ang kasalukuyang tumatakbo papasok doon sa kakahuyan. Ngunit tulad ng sinabi na nitong si Buhawi na walang ititirang buhay sa mga ito. Gamit na ngayon itong si Buhawi ang kanyang mga mutya na tangan. Naisip ni Buhawi na tama ang mga paalala sa kanya ng kanyang ama na si Badong, na kahit na tahimik na ang kanilang buhay ngayon, laging dadasalan pa rin niya ang mga ito at pakakainin ng mga buhay na salita ang kanyang mga tangan. Dahil darating talaga ang mga pagkakataon na magagamit pa rin niya ang mga ito. Tulad ngayon, nagagamit muli nitong si Buhawi ang kanyang mga tangan. Makalipas lamang ang ilang mga sandaling habulan, naabutan na nitong si Buhawi ang dalawang mga aswang na nilukuban na ng sobrang pagkatakot sa mga pagkakataon na iyon. Pagdating doon sa loob ng kakahuyan, muling nagpakawala ng mga usal itong si Buhawi at pagkatapos sunod-sunod na niyang inaasinta ng mga pagpana ang dalawang mga aswang. Agad naman na natutuhog ang mga ito sa kanilang mga liig na siyang naging dahilan para agad na magsibagsakan ang mga ito sa lupa at mawalan agad ng hininga. Matapos na magawa iyon ni Buhawi, sinisigurado muna niyang wala ng mga natitirang mga aswang doon sa kapaligiran. At paglipas ng ilang mga minuto, binitbit na niya ang katawan ng dalawang mga bangkay at dinala ang mga iyon pabalik doon sa kanilang bahay. Naabutan pa nitong si Buhawi sina Manong Udo na tuluyang napatay na rin ang apat na mga aswang doon. Wika agad ng matanda kay Buhawi. Buhawi, mukhang napatay na natin ang lahat ng mga aswang na umaligid dito sa bahay ngayong gabi. Susunugin pa rin ba natin ang lahat ng mga bangkay? Oo, Manong Udo. Lahat ng mga ito ay susunugin natin. Agad na inutusan nitong si Buhawi itong si Kukoy na kunin ang mga pangsunog doon sa loob. Matapos na makuha iyon nitong si Kukoy, pinagtutulungan na nilang sinunog ang lahat ng mga bangkay ng mga aswang na iyon. Ngayon, umaasa itong si Buhawi na matatapos na ang pamimiste ng mga aswang sa kanila. Kinabukasan, balik na naman sa trabaho ang lahat. Ngunit kahit na napatay na nila ang mga aswang na umaligid kagabi, hindi pa rin nagpabaya ang mga ito. Mahigpit pa rin ang kanilang ginagawang pagbabantay hanggang sa tuluyan ng matapos na ang panggagapas ng lahat. Hapon na nang matapos na rin nilang mahakot ang lahat ng mga sako-sako ng palay.
Sa tingin nitong si Buhawi, may oras pa sila para ibiyahe na ang mga sako-sako ng palay doon sa gilingan sa patag. Kaya kahit napapadilim na, inilagay agad ng mga ito ang mga sako na may lamang palay doon sa tatlong mga malalaking sasakyan nila ni Buhawi. Kinakailangan din nitong si Buhawi na sumama sa mga maghatid dahil kinakailangan ang kanyang presensya doon sa gilingan. Kaya si Manong Udo na lamang ang kanyang pinakiusapan na manatili at bantayan sina Maya. Hindi kasi maaring magpabaya sila kahit na isang pagkakataon lamang, isang pagkakamali lamang ng mga ito, maaaring madisgrasya ang anak nila ni Maya at Buhawi. Kahit kasi na may mga karunungan din itong si Maya, bawal na nito ang kumilos ng marahas at paggamit ng mga usal dahil sa kanyang ipinagbubuntis. Sa gabing iyon, kasama ni Buhawi ang mahigit sa sampung mga tauhan. Nagbiyahe na ang mga ito pababa doon sa bayan. Samantalang nagsiuwian na din ang lahat ng kanilang manggagapas. Nabigyan na din ang mga ito ng kanilang sahod at parting bigas. Kasama naman nitong si Manong Udo na nandoroon sa bahay nila ni Buhawi, ang anak na si Kukoy at itong si Manong Doming, ang kusinero nila sa gapasan na iyon. Nagdesisyon kasi itong tumulong na muna sa pagbabantay at bukas na ng umaga umuwi ito doon sa kanilang bukirin. Sa mga oras na iyon, nandoroon pa sa loob ng bahay sina Manong Udo. Nagkwikwentuhan muna ang mga ito kasama sina Tita Ason at Maya. At lumipas ang ilang mga oras, nagpasya na itong si Maya na magpapahinga na. Sumama na din itong si Tita Ason kay Maya. Ngunit itong si Maya, bago ito humiga at magpahinga, nagpunta muna ito doon sa altar ng kanilang kwarto. Nag-alay muna ito ng mga dasal para hindi na mauulit pa ang nangyayari kagabi na napasok sila ng mahabang dila galing sa isang tiktik. May mga inilagay na din na mga pangontra itong si Maya sa paligid ng kanyang kwarto. Kinuha na din ito ang nakatagong dalawang mga matatalas na mga sanggot. Wala pa naman si Buhawi sa kanyang isip, baka muling magpapakita ang mga natitirang mga aswang. Naiisip din itong si Maya na gagamitin na ang mga kaalaman sa mga usal. Wala na siyang pakialam.
Basta ang importante, maprotektahan niya ang kanyang ipinagbubuntis. Matapos iyon, nagpasya na itong matutulog na. Samantalang sina Manong Udo kasama ang kanyang anak at si Manong Doming doon pa rin sa sala ang mga ito. Dahil medyo maaga pa ang gabi, nagpasyang mag-inuman muna ang mga ito ng tuba pampalipas ng oras ng mga ito. Kalaunan, inaantok na din ang mga ito. Kaya nagkakasundo ang mga ito na salitan ang kanilang gagawin na pagbabantay. Unang natulog itong si Manong Doming, ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto na alimpungatan itong si Manong Udo at nawala ang kanyang naramdaman na pagkaantok. Dahil sa biglang pagkakahula na naman ng mga aso sa labas ng bahay, ilang sandali munang nakikiramdam itong si Manong Udo sa ingay na nanggagaling sa labas. Mayroong anim na mga matatandang aswang ang umaligid doon sa bakuran ng bahay nila ni Buhawi. Lingid sa kaalaman nila ni Buhawi, magkakaiba ang grupo ng mga napatay nila na aswang ni Buhawi kagabi doon sa anim na mga aswang na ito. Ang anim na ito ay ang mga nakakasama ni Pedring noong nagdaang mga araw. Lihim lamang na nagmamasid ang mga ito sa mga ikinikilos nila ni Buhawi at naghanap lamang ng magandang pagkakataon para maisakatuparan ang kanilang gagawin na pag-atake sa pamilya nitong si Buhawi. Alam ng mga ito ngayon na umalis ang grupo ni Buhawi pababa ng bayan dahil simula pa kaninang umaga nagmamasid na ang mga ito. Ngunit nasa malayo lamang para maiwasan ng mga ito na maramdaman ang kanilang presensya. Plano ng mga ito ngayon, hindi lamang buhay ng anak nila ni Buhawi na nasa sinapupunan nitong si Maya, kundi ang lahat ng mga taong nakatira sa loob ng bahay gagawin nilang hapunan ang lahat ng mga ito ngayong gabi. Mas malalakas ang mga aswang na ito kumpara doon sa mga tiktik na nagkakainteres sa sanggol na nasa tiyan nitong si Maya. Makalipas ang ilang mga minuto, biglang natahimik ang paligid. Kaya nagtataka sina Manong Udo nang biglang napatigil sa pagkakahol ang kanilang mga aso at pag-alulong. Ilang minuto muna ang mga nakalipas bago ginising ng matanda sina Kukoy na nakatulog na rin at itong si Manong Doming. Agad na sinabi niya sa mga ito ang kanyang mga nararamdaman. At hinala niya may mga aswang na naman ang nasa paligid. Kaya ang dalawa, agad nang kinuha ng mga ito ang kanilang mga itak. Nakikiramdam muna ang mga ito habang nakasilip sa labas ng bahay. Kinutuban na ng masama itong si Manong Udo. Marahil mayroong nangyayaring masama na sa kanilang mga aso sa biglang pananahimik ng mga ito.
Sa mga pagkakataon naman na iyon, nagising na din itong si Maya at nararamdaman ang presensya ng mga aswang sa paligid. Mahimbing pa rin na nakatulog itong si Tita Ason. Dahan-dahan na binitbit na nitong si Maya ang kanyang armas na mga sanggot. Mayroong tila din itong ipinagtali sa kanyang tiyan. Ikinarga na din ito ang mga malalakas na usal na mga poder. Kahit na alam nitong si Maya na bawal sa kanya ang paggamit ng mga usal, ginawa pa rin niya ito dahil naramdaman niyang malalakas ang mga aswang na nasa labas. Sumilip-silip sa may bintana itong si Maya at sinipat-sipat ang labas ng kanilang bahay. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nakikita na niya ang iilan sa mga nilalang na nagsisimulang pumasok na sa bakuran ng kanilang bahay. Kaya wala nang inaksayang oras ang babae. Agad na lumabas ito ng kanyang kwarto at tinahak agad ang papunta doon sa may sala. Nagulat pa nga sina Manong Udo nang makita itong si Maya na papalapit sa kanila. Sina Manong Udo, simula nang magkakasama na ang mga ito dito sa bukirin ng Kalye trese. Walang kaalam-alam ang mga ito sa tunay na kakayahan nitong si Maya. Tanging si Buhawi lamang ang alam ng mga ito na may mga tangan na mga mutya at malakas ang karunungan sa mga pakikipaglaban kontra sa mga kampon ng kadiliman. Agad na nag-alala itong si Manong Udo nang makita itong si Maya at wika agad ng matanda. Maya, doon ka na lang sa loob ng kwarto ninyo. Kami na ang bahala. May mga nararamdaman akong mga nilalang sa labas. At ang ating mga aso. Masama ang hinala ko, Maya. Mukhang nadisgrasya na ang mga ito ng mga aswang. Kami na ang bahala, Maya. Kaya na namin ang mga ito. Sagot naman itong si Maya habang hawak ang dalawang mga matatalas na mga sanggot. Nagulantang pa nga sina Manong Udo nang makita nila ang pagkislap ng talim ng mga sanggot sa dilim. Manong Udo, kakaiba ang mga aswang na nasa labas. Hindi ito mga tiktik at mas malalakas ang mga aswang na ito kumpara doon sa mga napatay ninyo kagabi. Nagulat itong si Manong Udo kung bakit alam nitong si Maya na may mga aswang ang nasa labas at kung bakit alam nitong mas malalakas ang mga aswang na ito kumpara sa kanilang napatay kagabi. Tama kasi ang sinasabi ng babae dahil naramdaman din nitong si Manong Udo na mas malalakas nga ang mga aswang ngayon na nasa paligid. Wika ng matanda.
Maya, bakit bitbit mo ang mga patalim na iyan? Manong Udo, hindi porke sa babae ako ay mahina na ako. Kahit nabuntis ako, kayang-kaya ko pa rin ang makipaglaban. Magkakasama kami ni Buhawi dati sa isang grupo. Nakikilala ang grupo namin bilang mga ngatay ng mga aswang at ng iba pang mga kampo ng kadiliman. Kaya huwag ka nang magtataka pa at mag-alala. Kailangan natin ngayon na magtutulungan. Wala si Buhawi at malalakas ang mga aswang na nasa labas. Batid kong magpumilit ang mga ito na makapasok. Dito na natin sa loob hintayin at patayin ang lahat ng mga ito. Ilang segundo munang napamaang at napatulala itong si Manong Udo. Pagkatapos, napangiti na lamang ang matanda at sagot nito kay Maya. Kung iyan talaga ang gusto mo, Maya, basta wag mo na kaming sisihin kung mayroong mangyayari sa anak ninyo ni Ginoong Buhawi. Alam mo naman kung gaano niya kamahal ang sanggol na dinadala mo ngayon. Sagot muli nitong si Maya. Ako na ang bahala, Manong Udo. Basta makinig lamang kayo sa akin at sundin ang lahat ng aking sasabihin. Ilang sandali lamang nang makita nila na bumuka-buka ang bibig nitong si Maya, nagsimulang nakakaramdam na ng kakaibang pwersa itong si Manong Udo galing sa asawa nitong si Buhawi. Kaya natitiyak ng matanda ngayon na totoo ngang may mga kaalaman din itong si Maya. Ngunit gayon paman, nag-alala pa rin itong si Manong Udo dahil buntis nga ito. Ilang sandali pa, nakakarinig na ang mga ito ng mga kaluskos galing doon sa kanilang kusina. Kaya agad na wika nitong si Maya. Manong Udo, samahan niyo ako doon sa kusina. Agad naman na isinama ng mga ito ang dalawa na sina Manong Doming at Kukoy. Maingat na ang kanilang mga kilos na parang ayaw ng mga ito na makagawa ng anumang ingay. Bit-bit na rin ng mga ito ang kanilang mga armas na mga itak. Pakiramdam kasi ng mga ito, nakakapasok na sa bakuran ng bahay ang mga aswang at sinubukan na ng mga ito ang makapasok doon sa may pintuan sa may kusina. Nauna na itong si Manong Udo sa kanila. Kahit kasi na alam na nito ngayon na may kakayahan din itong si Maya, ang iniisip pa rin ng matanda. Baka kung mapaano ang ipinagbubuntis nitong si Maya. Siya pa naman ang binilina nitong si Buhawi kapag mayroong nangyayaring masama Sa mag-ina nitong si Buhawi, siya ang mananagot. Ilang sandali lamang nang makalapit na ang mga ito doon sa may kusina, agad nang tumigil na ang mga ito sa kanilang paglalakad nang makakarinig ng mga pag-angil sa labas. Inihanda na nitong si Manong Udo ang kanyang bitbit na itak. Ngunit ang hindi alam ng mga ito, sinadya ng mga aswang na dalhin ang mga ito doon sa may kusina. Dahil doon sa sala, tuluyan nang nasira ng mga aswang ang bintana at nabuksan na ng mga ito at nakakapasok na. Sa mga pagkakataon na iyon, agad naman na naramdaman ito ni Maya, kaya wala nang inaksayang sandali ang asawa nitong si Buhawi. Agad na itong kumaripas ng takbo pabalik doon sa sala. Samantalang sila Manong Udo, gulat na gulat ang mga ito sa inaasta ni Maya. Nagulat din ang mga ito sa kakaibang bilis nito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nawala sa kanilang paningin. Kaya agad na wika nitong si Manong Udo. Naloko na. Tara na, Kukoy, Duming, sundan natin si Maya. Kaya mabilis nang tumakbo na din ang tatlo pabalik doon sa sala at naabutan nila doon ang mga nakakapasok ng apat na mga aswang. Umaangil ang mga ito at nakatuwad na. Habang nasa harapan ng mga ito, itong si Maya na buong tapang na hinarap ang mga aswang, habang hawak-hawak ang dalawang mga matatalas na mga sanggot.